Garcia.
Sir.
Ba't wala ka kahapon?
Ano sir, nagkasakit ako. Kaya napa-sick leave ako po, sir.
Nagkasakit ka?
Mm-hmm.
Anong sakit mo? May ubo ka? Nilagnat ka ba? Dapat nagte-text ka sa akin para sabihin kung kamusta ka na. Dapat nag-good morning ka rin. Tsaka nag-good night. Ito, wala man lang kalambing-lambing eh.
Sir, ano kasi ako eh. Malala talaga yung sakit ko eh. Masama talaga pakiramdam ko. Kaya naisipan kong lumayo, baka mahawa po kayo, sir.
Sama?
O sige, sige. Hindi na kita istorbo yan, ha?
Salamat, sir.
Pero na-miss kita. Sige, mauna na ako.
Sorry, sir.
Kainis. Ano ba yan, Ponggay?
Wala man lang bang...
I miss you too, Sir Pogi.
Ano I miss you too? Ba't ako mag-I miss you too? Doon ka na nga! Doon ka na nga!
Pag marinig mo yan, talented yan. Makanta yan.
Okay lang ba sa'yo kung ang manliligaw mo ay ganito ka-presko pero ganito rin ka-feel na feel kapag kumanta? Mapapasagot ka ba ng lalaking ganito kataas ang tiwala sa sarili?